Pag hindi mabait, no? Dapat kailangan hanap tayo ng mabait. Yan guys, meron ulit tayong bagong blessing and ito po ay galing kay Sir Rob and kay Ma'am Ara. Yan ang mga anak ko. Thank you na. Maraming salamat sa blessing. So ngayon wala kaming gagawing ano, parang yung i-check pa kung mabait or what. Basta mag-share lang kami ng blessing for today's video. So kung sino yung mapagtripan kong mabigyan ng mabait, siya yung aming bibigyan. Dapat doon lang tayo sa mabait tayo.
True. Doon lang tayo sa ano, dapat at nararapat.
Wow naman! Wow! Wow!
Na-video ko yung smile niya. Okay na, sir? Yeah, matagal ka na dito na ba? Magkano sweldo niyo dito? Ilang, ilang oras kayo dito nag-work? Ah, eight hours. Libre pagkain. Ah, bawas pa dun sa four hundred. Ah, baon. Kaya gusto mo ng pera, kuya? Ano pangalan mo, kuya?
Rolly.
Sir Rolly. I-bless ka namin ngayon, ha?
Ay, thank you po, ma'am. Opo, ma'am.
Salamat, kuya.
Ay, ma'am, thank you po.
God bless you.
Maraming salamat po, ma'am.
Sana makatulong.
Ay, thank you po, ma'am. Maraming po, ma'am.
Thank you, thank you. Sa'yo yan, kuya, ha?
Thank you po.
Baka kunin nila.
Ah, po. Po.
Thank you po.
Salamat po.
Magkano ka ang the best?
Yan pa rin ba yung damit mo nung una nating vlog na?
Parang, ano lang, tatlo lang yung damit ko. Blue, green, tapos yung ano, yung brown.
Nyayolet.
Sait kasi, sait. Uh, sige. Uh, magana ka, hindi. Eh, magana ko no.
Wala na yung toy niya. <laughs> Doon ka nagagalit.